Aga-aga, napakainit na. Sobrang mainit sa lahat ng mga ano dyan. Sa lahat ng mga followers natin dyan. Tubig, tubig, tubig. Lalong-lalo na sa mga ano, mga naghahanap buhay. Tubig lang. Baka ma-heat stroke kayo dyan. Napakainit sobra. So, hello guys. Good morning. Good morning. Kakatapos na naman ng isang malupitang jogging. <laughs> Napagod si 7-3 oh. So, kakatapos lang ng jogging.
Tubig muna.
Tubig-tubig lang. Pampalakas ng katawan. Walang almusal dyan eh. <laughs> So, ayun yung ibang kong ano, classmate oh. Ah. Makakatapos lang mag-jogging ulit. Pampalakas ng katawan daw eh. Mainit na naman. Maaga-maaga mainit. Summer na kasi. April, ano ngayon? April 12. Friday. So, kakatapos mag-jogging guys. Na ano na naman yung katawan. Kumbaga, anong tawag doon? Webs?
Relax.
Hindi. Kumbaga, nanibago na naman, no? Sa malupit na jogging. Pero kaya na eh.
Kaya-kaya yan.
Oo.
Jogging, jogging, diba?
Diba? Nagpawisan na naman ng todo. Tagaktak yung pawis ko eh. Sobra. Aga-aga, napakainit na. Sobrang mainit sa lahat ng mga ano dyan. Sa lahat ng mga followers natin dyan. Tubig, tubig, tubig. Lalong-lalo na sa mga ano, mga naghahanap buhay. Tubig lang. Baka ma-heat stroke kayo dyan. Napakainit sobra. Kailangan talaga more on tubig tayo ngayon para yung pawis mapalitan. Then pag nagpawis ulit, tubig, tubig lang. Yun lang yung ano, water is the key. Ika nga, water therapy. Hindi kayo may heat stroke pagka lagi kayong umiinom ng tubig. Di ba, Kwebs?
Matik.
O yun oh. Pagod talaga. Mamaya papakita ko yung mga ibang activity namin. So naka-stock rifle lang. Stock rifle, yun oh. Tapos na kasi tumakbo na naman ng 5 rounds. Pagod yung iba, kakatapos din mag-almusal. Kasi pagka nag-almusal ka, bago tumakbo, hindi ka makakatakbo. Kaya dapat <coughs> tumakbo muna bago mag-almusal. Di ba, Kwebs?
<laughs> Aalog-alog eh, no?
<laughs> Isusuka mo yan.
Aalog-alog.
Isusuka mo yung almusal mo pagka Pagka kumain ka muna tapos saka nag-jogging ng 5 rounds, no?
Matik yan, isuka mo na.
<laughs> Kumbaga, takbo muna bago mag almusal. Kasi talagang hindi ka makakatakbo guys. Yung isang rounds pa lang hindi mo na kayang itakbo. Sa sobrang alug-alug ng tiyan. Mabigat sa tiyan yun. Sobra, sobrang bigat. So, ulitin ko po, reminder sa mga naghanap buhay. Tubig, tubig, tubig. Tubig is the key. Para hindi may stroke. Napaka ano talaga, napakainit ng panahon. So, yun lang guys. Peace out.